Sa kabila ng mga inaasahang pagbabago sa depensa ng Los Angeles Lakers matapos mawala si Anthony Davis, tila hindi ito naging hadlang sa kanilang husay sa defensive end. Ayon kasi sa kanilang bagong coach na si J J Redick, isa sa mga pangunahing dahilan ng malakas na depensa ng koponan ay ang ipinapakitang laro ni LeBron James na ayon sa kanya ay pang All-N B A defense level na. Dahil sa pagdating ni Luka Dončić, mas nakatutok ang marami sa opensa ng Lakers, lalo na't isa si Luka sa mga prolific scorers ng N B A. Ngunit sa kabila ng pagbawas sa defensive presence dahil sa pagkawala ni Davis, nanatiling matatag ang Lakers sa depensa. Sa kanilang huling twenty games kung saan fifteen games ang kanilang napanalunan, sila ang nangungunang koponan pagdating sa depensa sa buong liga. Malaki ang naging papel ng mga role players ng Lakers sa depensa tulad nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith. Ngunit ayon kay Coach J J Redick, si LeBron James ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit napakalakas ng depensa ng Lakers ngayon. Sinabi niya na sa loob ng nakalipas na anim na linggo, kung pinapanood mo ang laro ng Lakers, kitang-kita na pang All-N B A defense level ang nilalaro ni LeBron. Ayon pa kay Redick, hindi lang nakatutok si LeBron sa opensa kundi maging sa depensa, kung saan bihirang makascore ang mga bantay niya. Kahit nasa kanyang ika twenty-two season na sa N B A at forty years old na ito, ay patuloy pa rin siyang nagdodomina sa magkabilang dulo ng court. Bukod sa depensa, hindi rin matatawaran ang husay ni LeBron sa opensa. Sa kanyang mga kamanghamanghang stats ngayong season, marami ang nagkukumpara sa kanya kay Derrick Rose noong two thousand eleven nang tanghaling M V P ito. Sa points per game, halos magkapareho sila na may twenty-five points per game kay Rose at halos ganito rin kay LeBron. Ngunit pagdating sa rebounds, may seven point seven rebounds per game si LeBron at four point one naman kay Derrick Rose. Sa assists ay may eight point eight si LeBron habang seven point seven kay Rose at shooting percentages nangunguna nga dito si LeBron. Sa kabila ng kanyang pambihirang season, nasa ika-anim na pwesto pa rin si LeBron sa pinakahuling Kia M V P ladder. Nangunguna si Shai Gilgeous-Alexander, kasunod sina Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo, Jayson Tatum at Karl Anthony Towns. Ngunit kahit hindi siya nangunguna sa M V P race, ang ipinapakita niyang performance sa edad na forty ay patunay na siya pa rin ang isa sa pinakamahusay sa kasaysayan ng N B A. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay palaging may kakayahang makahanap ng mga kalidad na talento sa draft, mga trade, buyout market at maging sa kanilang G League team. Isa sa pinakabagong halimbawa nito ay si Jordan Goodwin, isang twenty-six years old na guard na pumirma ng two-way contract sa koponan ngayong buwan. Sa kabila ng pagiging undrafted at pagkakatanggal sa roster noong Setyembre, bumalik siya sa Lakers at unti-unting pinatutunayan ang kanyang halaga. Mula nang muling mapabilang sa Lakers, ipinakita ni Goodwin ang kanyang husay sa depensa, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit siya kinuha ng koponan. Ngunit higit pa riyan, nagpakita rin siya ng magandang opensa at matinding enerhiya sa laro. Sa kanyang paglalaro sa Lakers ay nag-a-average siya ng six points at four rebounds na may fifty-three point six percent field goals. Dahil sa kanyang kontribusyon, mabilis niyang nakuha ang tiwala ng kanyang coach at mga veteranong kakampi. Dahil sa kanyang matibay na depensa at pagiging epektibo sa opensa, marami na ang naniniwalang karapat-dapat siyang bigyan ng regular na kontrata. Ayon nga kay Eric Pincus, kailangan ng i-waived ang isa kina Morris, Melton at Cam Reddish para mabigyan ng slot itong si Goodwin. Sa sistema ni Coach J J Redick na nakatuon sa depensa, malinaw na may lugar si Goodwin sa hinaharap ng Lakers.